Kain tayo mga ka-tripping.
Kaya kakain kami ito ah.
Kain tayo.
Oo.
Ayan, may pagkain na. Ano doon?
Nang siswing kami, siswing.
Makain ako.
Ano kaya?
Sarap ulam namin. May ano pa po kami, may kanin.
Tsaka tinapay. <laughs>
Binili namin, di ba?
Mm.
Sarap.
Masarap, nak.
Opo.
Asan yung kutsara ko, nak?
Hmm? Ang sarap naman na sa'yo.
Eh, parehas lang yun.
Patikim nga pa.
Ayan, oh. Mm. Mm.
Ito nga no.
Titignan ko na kung masarap.
Saan yung kutsara? Mm.
Sarap nga. Ang hangang, parang nangangang siya unti.
Hindi, oh.
Nangangang siya unti, no?
Maanghang daw. Maanghang daw mga ka-tripping. Maanghang ba?
Hindi naman.
Hmm? Hindi naman daw eh. Kakain na kami.
Hello, mga ka-tripping. Guys, di ko naiintindihan yung tao dito.
<laughs> English?
Puro ano eh.
Ayan ang nak. Meron pa. Meron ka pa dito, nak. Ano yung pang rest back mo?
Tinapay.
May pang rest back pa ba dyan? Nak?
Ah?
May pang rest back pa ba tayo dito?
Mm.
Kain tayo? Kain tayo mga ka-tripping. Kain tayo.
Kain tayo.
Ikaw.
Kain tayo! <laughs> Wala yung kaya.
<laughs>
<laughs> Opo.
Masarap, nak. Mainit pa, no?
Dito nga eh. Sarap na.
Mm-mm.
Anong tawag dito?
Ay, maanghang. Yung sa inyo maanghang, hindi.
Hindi.
Ah, buti na lang. Maanghang sa akin.
Tikman mo.
Ha?
Tikman mo.
Hina. Nga. No, mas masarap yan, ah.
Nga eh.
Sumakit ang
Mm. Mm. Hindi maanghang. Ito na lang. Sa akin lang maanghang.
Pinaanak ata sa English.
Ano ito pang rest back natin dito, nak?
Ha? Hmm?
Kaya ng English.
Mm. Ito pala.
Te, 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 te. Kaya Pilipino siya, kaya English siya.
Ayos, ah.
Kaya
Ay, ito pala yung pang rest back natin, nak. Tinapay.
para mamaya namin yan.
Ha?
Para mamaya.
Dahil mami.
Para mamaya to, nak? Para mamaya. Para mamaya daw mga ka-tripping. Ba't gugutom lang mamaya?
Huwag nagutom na kami ka-tripping.
Okay. Huwag mo takpan sa atin, nak. Huwag mo takpan.
Bakit pa?
Ah, kain.
Sarap. Ka-tripping.
Kumakain tayo mga ka-tripping. Ayaw nyo? Liwag.
Ay, ayun yun. Baka nang lalaway na kayo ah.
<laughs>
Grabe naman.
Si ate naka-D4 pa, oh. Ay, kaya pala, oh, may sili, oh.
Oo, guys. Tikman ko ang ngangang eh.
Uh-huh.
May resbak pa mamaya daw. Nasa playground kami.
Pag nagutom kami.
Nasa playground kami mga ka-tripping. Nasaan tayo?
The big
Ayan.
Playground!
round. Namimiss namin big round, guys. Diba?
Okay. Ano si Boss Master Service?
Pag walang pasok si Papa, talaga pupunta kami dito.
Ah, pag walang pasok. <laughs> Pag walang pasok daw. Okay mga ka-tripping. Thank you mga ka-tripping.
Pa!
Ano?
Pa! Pa! Pa!
Ano naman nun?
Sabi mo, pag wala kang pasok, bibili mo ako nito.
Oo, bibili tayo niyan.
Ito, oh.
Mm.